Kuya, pagbutangan. Bulad, murag sabaw.
Ito sudan.
<laughs> Lalom, lalom kaayo.
Lubot ko pa.
Murag nasa tingnan lang.
Busog ka mo ab saging oh. <laughs>
Ang pobriya sa person. Ano kung maligo kag dagat gaw? Mas lalo maibog sa view. I-video po na imong sarili na imo na lang nagisulo.
Abi dyan siya.
Baba.
Hilak lang taon si Reza. Sa mga sugod sa mga Reza. At nagis
Di pa gud pwede kay murag nagbakasyon naman siya bag-o.
itong sa oras sama siya, naibata na eskwela.
First to first pa siya.
Sa mga sige pangitaon.
Tambo ka po ito bata ata.
Uy.
Ano rin na.
Ingon nga ni siya. Bago mo ni ani dinhi abahan siya, nakakamiss din pumunta sa inyo ni sabi ko. Wait lang po. Pag may time po kayo, punta na lang kayo dito te. Sabi sige.
Ah, kapag ko dito.
Sila tatay, una-una ani dire.
Mm.
Ano siya? Nang gusto niya lakad ng lakad.
Blada ah.
Wala, lain na po dahil na ko nagsura gaw, oy.
Pang pobre style.
<laughs> Nagpayaya ra.
Sili lang. Sudan sa pobre.
Yun ang good.
Nagpayaya man po kay ko dahil din ha, oy.
<laughs>
Tapos, sundan og dilis.
Pwede lis. Hangina po lagi no. Taka man dahil ko gaw, oy.
Tama ah. Ito na. Lasa siya.
Oh, gawas ng mga kuan, brong.
<laughs> Nakatima ko ay.
Mga ranger.
Manggawas ng mga brong.
Kana na pa isugba na to diya.
Mga brong katot.
Ah, buang. Kamo ra bay mo banig aning baniga, bahala gid mo niya.
Nga, taktak na.
Pagtaw na.
Taktak lang kaduha.
Maipit ko pa yung lubot mo ha, ba ka. Sa mga iring.
Mga pos ba eh.
Mapaa ko na sa tatag lamigas.
Mahilig sa iring ko eh.
Ako ang pang giampo sa Ginoo makakaugami, gabi.
Ano ba gabihon diri oy?
Gabi.
May gabi dire. Gulayo nun, mga ang unod, mga inani lang tay.
No.
Ito sa bayan, tuyo mo sa bayan.
Ay.
Balik. Ugma. Ay, karon di ay. Daghang ano, sangge.
Ah.
Bayan, Sabado, ug Domingo.
Business mo lang. Ugma.
Ang bilis pwede ay.
Mm.
Laasa man ng mga bata.
Kahit again.
Unsa man na, day?
No truck. Highway kasi yan.
Te, eh.
Wala man na yung nakadestra siya din ha. Kasi may ano man na siya din ha. Kahoy ba naka-checkpoint.
Lagi ha. Tatlo.
Am.
Maka-slow down.
Lumagtak na ako gabi.
Pagtanaw na ako, hinay kay tingog sa Superland. Wala, basig di na muhunong ni kay dire-diretso man. Kung silip lang to, kung diretso lang. Lala sa bitsin na. Maghugas ng kamay mo. Ibalik yan sa wallet. Kaya pambili natin yung mineral.
Magoy, maghugas ka ng kamay kay kasi maghuhi ka, ikaw rin ha.
Hugasan, igasan mo man ang kamay mo, pati yung yellow.
Ano ko?
Yellow, hugasan mo din yung yellow ba eh.
Mo karon Ginoo.
Ay, napalabi anak tay.
Tama na yan tayo. Hanggang ano lang, maalat yun.
Kabasig mo yan ang pagkang tulingig na pugana.
Tama na, tay. Barang saging na lang kan atay.
Sakto na. Sakto na lagi.
Una ginamos tayo. Isaw, ang bulad, isaw-saw sa ginamos.
Ari ka na.
Tao ha.
Suka na. Doon ako.
Nakaon na sunog bang bulad.
Oo.
Balain man kasi magsuba dito sa Celino. Mura nagihalog.
Malugita-bita ka ko to daron aw.
Ay!
Na.
Matamang.
Ay! Hadlok ng pula siya.
Pero tayo iring ha, kay mas, ano yung bata, makamlot.
Kinakarga man na din.
Sabihan sa sinabi. Ako.
Pag kumba, makalmot kayo, rabis niya.
Anak na Kuya Joseph, hindi mahuran. Kalmot ito, lalo kayo dumugo. Sabi ko, nailad. Paano ayaw ka kaya? Mag-iba, kaya wala na. Nasa gantaw yun.
May talaga ng rebes, 2 buwan bago baya.
Kami yung bata, oh.